Nandito kami ngayon sa ano, sa venue. Ano, nagmumotorcade yung tropa. Ito mga tropang ispag oh. Ayan. Ito yung mga kasamahan natin oh. Ayan sila.
Hello, assalamualaikum, mga kapatid.
Oh, ayan sila. Marami kami dito ngayon. Bali, at ito na nga, mag-uumpisa na kami mag-ikot doon sa mga village na napapalob dito sa San Francisco. At iikutin namin yung iba't ibang subdivision dito para lang i-promote natin yung uh, restaurant na mag-opening sa araw na ito. So tara, samahan niyo kami. At ito na nga mga ka-L C D, nakabalik na tayo dito kung saan tayo nanggaling kanina bago tayo mag-ikot sa mga village ng San Francisco. At ito na rin, papasok na tayo doon sa loob ng restaurant na to dahil itong araw na rin sila magbubukas. At balibalita natin ay papatikman nila yung mga luto nila dito. At isa tayo sa napili na makatikim dito. Masya Allah. At ito na, nakapwesto yung mga tropa natin. Naghahantay na lang kami ng mga susunod na kabanata at mamaya-maya makauwi na rin kami.
Oh, ano? Ano masasabi mo? Masarap ba?
Hindi pa natitikman. Pero mukhang masarap.
<laughs> Ito si Pres, oh. Ano Pres? Masarap ba?
Medyo, medyo.
Masarap, oh. Inasal na inasal yung dating, oh.
Kainan na dito, kainan.
Bale, bagong bukas lang to.
Hmm?
So, titikman natin yung pagkain nila dito kung masarap. Ah, mm, dilaw na kanin, oh. Masarap naman. Ito yung manok nila. Inihaw na manok na sarap din.